Hello mga kaibigan, welcome ulit tayo. Reaksyonan ulit dito kay Arnie Teves at talaga na mga DDS ay walang humpay na nagtatanggol dahil kinidnap din daw po si Arnie Teves. Hindi natin alam kung talaga mga DDS yan o mga trolls na bayaran, di ba? But alam nyo na, magkakakampi ang mga walang niya mga kaibigan eh. Di ba? Panoorin muna natin saglit mga kabayan itong video ito at na magkaroon tayo ng pundasyon sa ating pag-uusapan.
Pag-deport kay Arnie Teves patungkol doon sa kanyang naging pag-aresto kanina doon sa Timor-Leste.
Ayan.
Matapos ang 2 taong pagtatago sa Timor-Leste, opisyal nang napasakamay ng Philippine authorities si expelled Congressman Arnolfo Arnie Teves Jr.
Okay mga kaibigan, naibalik na siya sa Pilipinas at itong ang anak niya, ayun si Paldo-Paldo na naman to mga kaibigan. <laughs> Ito yung pahayag ng anak niya mga kaibigan dun sa presidente ng Timor-Leste.
Si Arnie Teves.
O ano, Horta, masaya ka na?
Ayan, Horta.
Ha? Di mo siguro alam ano tawag sa mga leader na nadidiktahan sa mga weak na leader, ano? Ano gusto mo?
Ayan.
May award ka ngayon?
Tingnan niyo mga kaibigan na napakadelikado ng mga ganitong tao. Diba? Kung makikita niyo ang level ng pag-uutak nito, eh, para mga Duterte, napakamapanganib sa lipunan. So, komentuhan na natin mga kaibigan. Alam nyo, itong ginawa po ni Arnie Teves, kung talagang wala po siyang kasalanan, diretsuhan na tayo. Kung wala siyang kasalanan mga kaibigan, wala dapat siyang kinatatakutan. Ang inosente po ay hindi natatakot. Diba? Pag wala kang kasalanan, natural na dapat harapin mo yung investigasyon at yung korte mga kaibigan. Diba? Harapin nyo yan. Huwag yung file-file ng asylum at protection sa ibang bansa. Ito kasi mga kaibigan ng alam mo yon, yung nakikita ko dyan na alam mo, na yung pong pagtakbo mga kaibigan, yung pagtakas ni Arnie Teves, isang kilos po yan ng takot mga kaibigan. Takot si Arnie Teves. At ito pong takot mga kaibigan, ha, kapag ka ikaw ay may takot na kagaya nung kay Arnie Teves, karaniwan po yan mga kaibigan, nararamdaman ng taong may tinatago. Kung inosente ka, wala kang kinatatakutan, wala kang dapat itago. Kaya lang takot siya mga kaibigan dahil meron siyang tinatago. Diba? Isipin dapat niya kung siya inosente. Hindi niya kaaway ang hustisya mga kaibigan. Hustisya po ay laging kakampi ng inosente. <laughs> Hindi po hindi mga kaibigan talaga mangyayari na ang hustisya ay magiging kakampi ng masama, mga kaibigan. Ang ginawa ni Arnie Teves, ang ikinilos po niya mga kaibigan, itinuturing po niya yung hustisya na parang halimaw na hahatol sa kanya, mga kaibigan. Eh, kung ganun po, ay dapat hinamon niya itong halimaw na ito, mga kaibigan. Eh kaya lang, ang ginawa po niyang argumento ay ang pagtakas, pag-iwas, mga kaibigan. Ang pagtakas, mga kaibigan, hindi po maaaring depensa yan. Indikasyon lang yan na may kasalanan ka. Ha? May kasalanan ka sa mata ng batas. May kasalanan ka sa publiko. Diba? Ang pagtakas po mga kaibigan ay hindi po yan neutral. <laughs> Hindi po yan nasa gitna mga kaibigan. Isa po itong act of conscious guilt. Diba? Yan po ay alam mo yon sa consciousness mo, guilty ka. Kaya ka tumakas. Yung pagkilos po niya ni Arnie Teves, nagpapahiwatig po yan mga kaibigan, na meron siyang kaalaman. Meron siyang takot na alam mo yung baka maibunyag niya sa investigasyon. Baka siya'y madulas. <laughs> Di ba mga kaibigan? Kung ang isang tao mga kaibigan ay tumatakbo mula sa apoy, maaaring siya po ang dahilan nung apoy na yon. <laughs> Di ba mga kaibigan? Eh, ang gusto niya, putulin niya yung yung connection niya dito sa bansa natin. Bakit? Di ba? Bakit sa ibang bansa siya nagtitiwala? Di ba? Humingi siya ng protection sa Timor-Leste. Bakit? Ba't po ganyan yung naging hakbang niya? Ano hakbang niya mga kaibigan? Di ba? Nagnanais siyang dun mabuhay? Ha? Doon siya magkamit ng hustisya samantalang dito nangyari yung krimen. <laughs> Ang labo mga kaibigan, di ba? Kaya nga, yung umiiwas, eh alam mo yon, talagang merong pananagutan yan. Di ba? Wala po siya mga kaibigan kahit papaano ipinakita nga yung kagustuhang ipagtanggol niya yung sarili niya sa harap ng mga Pilipino mga kaibigan. Wala nangyaring ganyan eh, na alam mo yon. Sige, haharapin ko dito sa korte. Dito ko ipagtatanggol sa mata ng mga kapwa ko Pilipino. Kung Pilipino man siya mga kaibigan. Oh, ayan nangyari mga kaibigan. Alam mo yun, inosente siya, feeling niya, pero tumakas. Wala pong ganun. Hindi dapat ganun mga kaibigan. Diba? Ikaw ay magiging inosente sa mata ng alam mo yun, legal na proseso dito sa Pilipinas at sa mata ng publiko. Harapin mo dito. Diba? Ngunit mga kaibigan, si Teves po ay nanahimik, nagtago, nakipaglabanan.
Nakipaglabanan sa bansa natin mga kaibigan, sa ating pamahalaan. Diba? Hindi po niya nililinaw yung issue. Diba? Kundi po, gusto niya wag na siyang maipabalik. Oh. Ay paano niya sasabihin nga pinagtatanggol niya yung sarili niya sa harap ng taong bayan? Mali, mga kaibigan, di ba? Napakalaking pagkakamali. Di ba? Yung pagtakas niya, ano yan? Eh di suwail ka sa batas ng Pilipinas. Di ba? Kapag hindi ka humaharap mga kaibigan dito sa investigasyon, hindi ka nagpapakita doon sa korte, ibig sabihin lang po mga kaibigan, hindi iginagalang ni Arnie Teves yung proseso ng katarungan dito. Winawalang hiya niya mga kaibigan. Diba? Sa demokrasya po, ang batas ay mekanismo na nagbibigay ng pagkakataon sa akusado. Akusado siya mga kaibigan eh. Kaya lang, hindi po niya ginamit ito. At yung ginawa niya ay indikasyon po ng deliberate avoidance. Talagang ginawa niyang tumakas mga kaibigan. Eh, nagpapakita nga yan mga kaibigan na hindi niya kayang linisin yung pangalan niya dito, kundi tumakas na lang. Eh, kilos po yan mga kaibigan na alam mo yon, yung kilos ng taong tumakas, yung pong consciousness niyan, guilty talaga siya. Guilty talaga siya mga kaibigan. Kasi sa batas po, mahalagang indikasyon na alam mo yon, yung isang tao po kasing wala siyang sala, hindi po niya nararamdaman na kailangan magtago eh. Yung walang kasalanan, hindi nagtatago ang walang kasalanan eh. Pero kung alam niyang may ebidensya po laban sa kanya, syempre, tatakas at iiwas mga kaibigan. Guilty kasi, di ba? Eh kaya lang ang ginawa nitong si Arnie Teves, hindi po simpleng paglayas mga kaibigan. Ay pahingi-hingi pa ng political asylum. Di ba? So lahat po ng ikinilos niya, lahat ng kanyang inasal, hindi po matinong ano yan, congressman yan mga kaibigan. Hindi kasi nasunod sa batas eh. Diba? Yung tunay na lingkod bayan, naglilingkod ng may pananagutan. Eh si Teves mga kaibigan, ano, ayaw nang umuwi. Doon reklamo ng reklamo. Ay ba, mga kaibigan, eh, inuuna niya yung ano, eh, sariling kaligtasan. Unahin niya yung katotohanan nang hindi na niya kailangang ipagtanggol yung sarili.
Oh, ay kaya lang, napakatagal na po ng kanyang pagtakas. Kaya po, lumalalim lalo ang hinala nating mga publiko ng mga taong bayan sa kanya. Kahit wala pa pong hatol, wala pang, alam mo yung wala pa sa korte mga kaibigan, yung perception nating mga publiko ay mga kaibigan, bahagi po tayo. Yung ating opinion, yung ating perception, bahagi po yan ng magkaroon ng pananagutan si Teves. Diba? Ang matagal po niyang pag-iwas, nagpapakita lang po na wala po siyang transparency at takot siya na siya ay, alam mo yon, maimbestigahan, ma-scrutinize mga kaibigan. Eh sa bagay, bakit hindi siya matatakot? Marami kasing testigo at ebidensya na lumitaw laban sa kanya mga kaibigan. Pero hindi niya inaharap. Diba? Imbis na sagutin, eh, sinasabi niya inosente siya. Eh, sagutin niya mga kaibigan yung mga pahayag na laban sa kanya. Eh, pinili niyang lumayo. Diba? Ang katahimikan mga kaibigan, kapag ikaw ay inaakusahan, hindi po yung proteksyon. Yung mananahimik ka mga kaibigan, tapos may nag-aakusa sa'yo, hindi proteksyon yan mga kaibigan. Ito'y kilos lang po ng isang taong natatakot na alam mo yun, siya ay mapasagot, siya ay managot mga kaibigan, dahil posible nga na siya ay sangkot. Diba? Hindi naman siya inaapi dito mga kaibigan eh. Diba? Walang nang-api sa kanya dito. Ang nangyari nga lang, nilabanan niya yung korte talaga. Tumakbo siya sa ibang bansa mga kaibigan. At sinasabi siya pa ngayon ng biktima ng political persecution. Dapat sana mga kaibigan, yung legal ang ginamit niya dito para ilantad niya yung katotohanan niya. Ay hindi. Umalis siya ng bansa mga kaibigan. Tumakas sa kabila ng utos ng gobyerno na harapin mo yung kaso mo. Harapin mo yung kaso mo. Diba? Siya, pinapayuhan na siya matagal na eh. Bumalik ka, harapin mo ang kaso mo. O, ngayon, nung siya ay nahuli na, sasabihin ng abogado niya, haharapin namin lahat ng kaso. <laughs> Ang labo mga kaibigan, di ba? Pinayuhan na siya na siya bumalik. Di ba? Dito niya ipagpatuloy yung pagtatanggol niya. Eh naging ano siya mga kaibigan, naging matigas ang ulo, naging defiant siya sa mga otoridad. Nagpapakita lang po mga kaibigan, wala siyang intensyon na makipagtulungan.
Diba? Yung katahimikan at pagtakas po sa ating mga mata ni Arnie Teves. Uulitin ko mga kaibigan, hindi po ito neutral. Yung pagtakas niya, ibig sabihin niyan, inaamin niya na may kasalanan siya. Sa ating kultura mga Pinoy, ang tunay na walang kasalanan ay lumalaban. Kaya't pag ikaw po ay nanahimik, ikaw ay tumakas, nananatili ka sa ibang bansa at nagsisisigaw ka pa ng alam mo yon, ako ay inosente. Eh may tinatakbuhan ka naman. Ay mga kaibigan, ikaw ay talagang may ginawang mali. Di ba? Bigyan natin ng analogy mga kaibigan. Yung pagtakas po ni Arnie Teves, alam niyo yun, parang isang lalaking tumakbo palabas ng nasusunog na bahay. Tumakbo siya sa labas ng nasusunog na bahay mga kaibigan. At nung siya'y lumabas, may hawak po siyang gasolina. <laughs> Di ba? Oh. At dahil may hawak siya mga gasolina mga kaibigan, hindi pa man napapatunayan, hindi pa, alam mo yun, na ipapasok sa korte ang kanyang kaso, eh malinaw na mga kaibigan na may alam siya sa pangyayaring sunog dahil may hawak siyang gasolina. Diba mga kaibigan? So hanggang dito lang mga kaibigan ang maigsi nating opinion. Mahilig tayo mag-opinion kasi ng alam mo yon, nung pinag-aaralan nga natin yung mga posibleng mangyari at yung alam mo yun, yung mga pananaw na dapat ay ginawa ni Arnie Teves. Diyan tayo mahilig mga kaibigan sa ganyan mga komento. Pero yung ginagawa ng ibang vlogger na alam mo yun, yung parang nandun sila sa field at alam na alam nila yung nangyari. Hindi po tayo ganyan mga kaibigan. Wala tayo sa field. Tayo ay nagpo-point of view lang. Yung ating pananaw lang. Hindi po tayo nagsasabing nandun tayo sa field. Alam natin yung totoong impormasyon. Opinion lang at nababasa natin sa mga balita mga kaibigan. So hanggang dyan lang. Atin pong uulitin yung kanina kong sinabi mga kaibigan, ang pagtakbo po ni Arnie Teves ay isang kilos ng takot. At ang may taong may takot mga kaibigan, Ha? Karaniwan po, nakakaramdam po yan ng may pagtatago sa kanilang, alam mo yon, ginawa. Yan lang mga kaibigan, napakadaling unawain. Ang takot ay karaniwang nararamdaman ng taong may tinatago. So hanggang dyan lang mga kaibigan, maraming salamat sa panonood. Si Arnie Teves po sana, matagal ko na to talagang inaabang ang Degamo case na to ay sana po ay matapos na mga kaibigan dahil napakadami talagang, alam mo yun, nahingi lang ng tulong doon kay Governor Degamo, inadamay sa political na ambisyon ng kung sino man ang may kagagawa nitong massacre na ito. So maraming salamat mga kaibigan. God bless po sa inyong lahat.